Last stage. Stage three, Clash of Civilization update. two hours and fifteen minutes and forty-seven seconds. Uh, may rank two hundred twenty-two. Number one, seventy-six L one, sixty-four. Lahat kami laglag. Malakas kalaban namin. Malakas kalaban namin. Lahat kami laglag. Walang nakakuha sa amin maski third man lang. Power namin three B. Kalahati ng power ng K D three one seven six kasi ang three one seven six power nila magsi six B na. Hindi ko alam kung bakit ganito ang matching ni Lilith pero laban pa rin kami. Ah, yun, yun. Lapit nang matapos, papasok na kami sa luz sa one. K B K three. Number seven. Ah, research speed. Okay. Buff namin. Buff namin research speed number seven. Ah, yun lang. Salamat.